So, po na. Lubantala po rin patola ng idol tiktok. Ayan po. Panglimada na po akong bunga kanya na. po. Karakalda po bunga. Patola nga lang kamatayan Ayan. po. ating susubaybay po ang title tiktok ay yung lugar na oh eh po lalbukin eh ay kalat po rin kayo Nala po kaya rin pakabal balang makabridla naman po ay may yagtal po? Po, balang mukha, ano po Laida po kalunan yun, wala po kalunan Ay, Pia Beng sangkis sa at saka po kano dalandan Eh po kalatid daw mo po Kumataan po tsaka tara po takaman Ready po Ah po po Baka bahala pong kayo Wala mo usin dago lang kalamas, eh. Oops Eh po tayo po nung Nala po lang sa ready Makaya po oh. Wala mo po magkikaya king kilo. Bulak. Kayo po po. Wala po katas. Tapos po hindi pong kulay na pong maputi oh. Kung na pong kayo oh. Alila, aliwala pong klaseng ka. Ayan, po. Payong bula. Tapos kayong gilid ah. Balang po itong tabang melag yan. Ito ba?